Isang masayang araw sa inyong lahat, mga bata. So, kumusta kayo? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan, may malusog na pangangatawan at ligtas sa anumang sakuna at kayo ay may maayos at malusog na pangangatawan. So, welcome sa ating aralin para sa G M R C, para sa Grade five, Quarter one, Week seven. Isang linggo na lang matatapos ng ating unang quarter. Okay, at tayo ay magkakaroon na ng periodical exam. So, handa ka na ba? Pero bago yan, tayo ay magtalakay muna ng panibagong aralin para sa G M R C para sa ikapitong linggo. At ang ating pag-uusapan para sa linggong ito ay ang kahalagahan ng sariling pananampalataya at ang pagbabasa at pagninilay ng gawi ayon sa banal na aklat. So, para sa linggong ito, babalikan natin yung mga kahalagahan, bakit ba mahalaga na, ah, sa ating sariling pananampalataya ay tayo ay magbasa at magnilay ayon sa ating banal na aklat. At gayon din, ano-ano ba yung mga banal na aklat ng iba't ibang relihiyon sa mundo at paano ba natin, um, aalagaan, iingatan at gayon din paano natin isasabuhay kung ano ang nasa banal na aklat. Para sa mga kasanayan at layuning pampagkatuto, so narito ang inyong mga dapat na matamo pagkatapos ang linggong ito. So naisasabuhay at nakapagsasanay ang pananampalataya sa pamamagitan ng paglalaan ng oras ng panalangin at pagbabasa ng mga banal na aklat. At sa ilalim niyan ay mayroon tayong lima na mga kasanayan at layunin. So tara at magtungo na tayo sa ating unang araw. Okay, so para sa ating unang araw, tayo ay magkakaroon ng maikling balik-aral. So mayroon tayong gawain dito. Basahin at unawain ang bawat pangungusap at piliin ang letra ng tamang sagot. Okay, so ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pananampalataya sa sarili at sa Diyos? Number two, paano maaaring maipakita ang positibong pananaw sa pagmamahal sa sarili? Number three, ano ang kahalagahan ng pag-aaral at pagpapalakas ng ating pananampalataya? Okay, number four, Balikan natin ang number four. Ano ang mga paraan upang mapalakas ang pananampalataya sa harap ng mga pagsubok? At number five, ano ang mahalagang papel ng pagmamahal sa sarili sa proseso ng pag-unlad ng isang individual? So pagkatapos niyan ay tingnan mo kung tama ba ang iyong kasagutan para sa ating unang gawain. Sum-, sumunod naman, tayo ay magkakaroon ng panghihikayat na gawain. Isipin ang mga aklat na iyong nabasa na. Pumili ng lima na iyong naging paborito at isulat ang pamagat o pangalan ng mga ito sa mga larawan na aklat na nasa ibaba. Okay, so balik, um, balik tanawin mo ano ba yung mga libro na iyong laging binabasa at paboritong basahin. So pumili lamang ng lima at ilagay ang pamagat ng mga ito sa ating mga libro o aklat na nasa ibaba. So alin sa mga sinulat mong aklat ang paborito mong basahin at bakit? Okay, so alin ba sa mga pamagat ng aklat na ito ang iyong paborito at bakit? So halimbawa, may paborito kang inspirational book. Bakit ito yung lagi mong binabasa? So sapagkat sa tuwing nakakaramdam ka halimbawa ng, um, pagka-down, di ba? Minsan malungkot ka kapag binabasa mo yun ay, um, nanunumbalik, no, yung pag-asa mo. So ano pa? Meron ba sa mga sinulat mong aklat ang may nilalaman na tungkol sa iyong pananampalataya o relihiyon? Alin ito? At bakit mo ito naging paboritong basahin? Okay, so meron ba sa inyo na nagsulat ng kanilang banal na aklat na ginagamit sa pananampalataya? So kung may nakapagsulat ay napakahusay, hindi ba? Isa ito sa mga aklat na dapat nating, um, pinagninilayan, pinaghuhugutan ng lakas, di ba, sa araw-araw. At kung ipapagawa mo las-, muli sa iyo ang gawain, isusulat mo ba ang banal na aklat sa iyong kinabibilangang pananampalataya? Bakit at bakit hindi? Okay, so maaari mong panoorin ang mga sumusunod na video. Nariyan naman ang ating mga link. Maaari nyo yang panoorin. Okay, at sagutin kung tungkol saan ang mga video na ito. Bakit mahalagang malaman natin ang mahalagang impormasyon sa mga banal na aklat sa ilang mga relihiyon? At paano mo maipapakita ang paggalang sa mga banal na aklat o kasulatan sa bawat relihiyon. So meron tayo dito, yung una ay tungkol sa Islam, yung pangalawa ay tungkol sa, ah, Kristyanismo, yung mga, ah, banal na aklat ng Kristiyano. Pangatlo ay Hinduismo, ah, pang-apat ay Budismo, at malamang ang panglima ay Judaismo. Okay, so ano ba ang kahalagahan ng banal na aklat?
Ang banal na aklat ay napakahalaga sa ating pananampalataya. Ito ay isang espesyal na aklat na naglalaman ng mga salita at mga aral mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng banal na aklat, natututunan natin ang tungkol sa ating kinikilalang lumikha, sa kanyang pag-ibig at sa mga katuruan na dapat nating sundin upang maging mabubuting tao. Mayroong maraming banal na aklat at sa bawat aklat na ito, makikita natin ang mga kwento ng mga propeta, mga aral sa pagmamahal at pagpapatawad, at mga gabay sa tamang pag-uugali. Sa pamamagitan ng pagbabasa at pagninilay sa banal na aklat, lumalalim ang ating pananampalataya at nauunawaan natin ang kahalagahan ng pagiging mabuting tao. Ito rin ang nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa sa mga panahong may mga hamon sa ating buhay. Kaya mahalaga na lagi nating suriin at unawain ang mga mensahe ng banal na aklat at sundan ang mga aral na itinuturo nito upang maging mas mabuting tao at mas malapit sa kanyang pananampalataya. So narito ang ilan sa mga pangunahing banal na aklat sa iba't ibang relihiyon. So simulan natin sa Kristyanismo na kung saan ang Biblia ang um, tinuturing na banal na aklat. Okay, so ang Biblia ay binubuo ng lumang tipan at bagong tipan. Sa lumang tipan matatagpuan ang mga sinaunang katuruan at mga kwento ng mga propeta. Sa bagong tipan naman, mababasa ang mga salita at mga gawa ni Hesukristo at ng mga unang Kristiyano. So ang Biblia ay isang banal na aklat na naglalaman ng kasaysayan ng ugnayan ng Diyos at ng tao. Nahati ito sa lumang tipan na nagsasalaysay ng paglikha, batas at mga propeta, at bagong tipan na nakatuon sa buhay at aral ni Jesus. Ito ay isinulat ng iba't ibang tao sa loob ng mahabang panahon at nagsisilbing gabay sa pananampalataya, moralidad at espiritual na buhay. Sa pamamagitan nito, maririnig ng tao ang tinig ng Diyos na nagpapahayag ng pag-ibig at kaligtasan. Sunod naman ay ang Quran ng ating mga kapatid, no, na Muslim. Okay, so para naman sa uh, relihiyon na Islam, okay, ang kanila naman ay Quran. Ang Quran ay ang banal na aklat ng mga Muslim. Ito ang salitang ipinahayag ni Allah o Diyos kay Propeta Muhammad sa pamamagitan ng anghel na si Jibril o si Gabriel. Nagsisilbi itong gabay sa pananampalataya, moralidad, batas at pamumuhay. Ang Quran ay binubuo ng isang daan at labing apat na kabanata o sura at binibigkas sa wikang Arabic. Itinuturing itong himala sa anyo ng wika at nilalaman at ito'y iniingatan at isinasabuhay ng mga Muslim sa buong mundo.
Okay. Budismo. Okay. Tripitaka o Pali Canon, ang banal na aklat ng Budismo. Okay, tinatawag na Tripitaka o tatlong basket. Ito ay binubuo ng tatlong bahagi. Una, Vinaya Pitaka, mga alituntunin para sa mga monghe at madre. Sutta Pitaka, mga sermon at turo ni Buddha. At Abhidhamma, Abhidhamma Pitaka, mga paliwanag sa doktrina at pilosopiya. Ang Tripitaka ay unang naisulat sa wikang Pali at itinuturing na pangunahing kasulatan ng Theravada Buddhism. Sa ibang sangay ng Budismo tulad ng Mahayana, may iba pang mga kasulatan gaya ng sutras. Hinduismo. Okay. So Vedas o Bhagavad Gita, isa sa mga pinakamahalagang teksto sa Hinduismo. Ito ay bahagi ng epikong Mahabara-, Mahabharata at naglalaman ng mga turo ni Krishna kay Arjuna. Tinatalakay nito ang mga konsepto at mga tungkulin sa pananampalataya. Ang banal na aklat ng Hinduismo ay hindi isa lamang, kundi maraming kasulatan na itinuturing na sagrado. Kabilang sa mga pangunahing aklat ay yung Vedas, no? Ito yung ating halimbawa, pinakamatanda at pinakabanal, nahahati sa apat, yung Rig Veda, Samaveda, Yajurveda at Atharvaveda. Pangalawa, Upanishads, mga pilosopikal na paliwanag ng Vedas ukol sa kaluluwa, Atman, at universal na espiritu o Brahman. Pangatlo, Bhagavad Gita, bahagi ng epikong Mahabharata at uh, usapan ni na Krishna at Arjuna tungkol sa tungkulin, pananampalataya at kaligtasan. At Ramayana at Mahabharata, epikong tula na nagtuturo ng kabutihang asal at paninindigan. So lahat ng ito ay bumubuo sa pundasyon ng paniniwala at pamumuhay ng mga Hindu. Okay. Judaismo. Okay. Ang banal na aklat ng Judaismo ay ang Tanakh, nakatumbas ng lumang tipan ng Biblia ng mga Kristiyano. So binubuo ito ng tatlong bahagi. Torah o yung batas, unang limang aklat ni Moises na itinuturing na pinakabanal. Nevi'im o mga propeta, kasaysayan at aral ng mga propeta. At ikatlo, Ketuvim o mga sulat, tula, salmo at iba pang kasulatan. So ang Torah ang pinakapuso ng Judaismo at binabasa sa sinagoga tuwing pagsamba. Okay, so para naman sa ating paghawan ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin, isulat ang mga nawawalang letra sa bawat kahon upang mabuo ang hinahanap na salita. So gamitin ang gabay, o gamitin gabay ang kahulugan ng bawat salita na nasa ibaba. So una, uh, ito yung ating uh, mga tanong, mga kahulugan at nasa kaliwang bahagi nyo naman yung ating um, bubuuin na salita. So ito ay paniniwala na nagtuturo sa tao kung paano maging mabuti at moral at kung paano mapalapit sa Diyos o sa mga banal na nilalang. So, relihiyon. It, uh, sila ang taong kabilang sa relihiyon ng Islam. So, it, sila yung ating mga kapatid na Muslim. Ito ang pagtitiwala at paniniwala sa isang bagay na nagbubunga ng pagkakaroon ng pag-asa. So, ito ang pananampalataya. Pang-apat, ito ay banal na aklat ng mga Muslim. So, tinatawag natin itong Quran. Okay. Bilang lima, ito ang tawag sa relihiyon ng mga Muslim, Islam. Bilang anim, ito ang tawag sa relihiyon ng mga Kristiyano, so Kristyanismo. Okay, pangpito, inulit-ulit, ano, ito ang tawag sa banal na aklat ng mga Muslim. Pero iba naman po ang nandito sa ating uh, larawan. O iba yung pagpapakahulugan. O hindi siguro ito Muslim. Ito ang banal na aklat ng mga Kristiyano, so Biblia. At bilang walo, ito ay tumutukoy sa pangunahing pagpapahalaga na itinuturo sa lahat ng relihiyon o um, pananampalataya. Okay. So para sa ating ikalawang araw, so tayo ay magtalakay na atin ang pag-usapan ng pagpapakilala sa mga banal na aklat o babasahin sa mga piling pananampalataya sa bansa. Okay. So para sa Katolisismo, ang Katolisismo ang pinakamalaking relihiyon sa Pilipinas. Ito ay dala ng pagpasok ng mga Espanyol noong ikalabing-anim na siglo. Ang halos walumpung porsyento ng populasyon ng Pilipinas ay Katoliko. Protestantismo. May mga iba't ibang denominasyon ng Protestante sa Pilipinas tulad ng Iglesia ni Cristo, United Church of Christ in the Philippines, United Methodist Church at marami pang iba. Ang mga Protestante ay may malaking bilang din sa populasyon, lalo na sa mga lalawigan at sa ilang urban areas. Islam. Mayroong significant na populasyon ng mga Muslim sa Pilipinas, partikular sa Mindanao at sa mga karatig na rehiyon. Ang mga Muslim ay bumubuo ng mga lima hanggang sampung bahagdan o porsyento ng populasyon ng bansa. Iba't ibang katutubong relihiyon, bago pa man dumating ang mga dayuhang relihiyon sa Pilipinas, mayroon ng mga katutubong pananampalataya sa iba't ibang tribo at kultura sa bansa. Marami sa mga ito ay nananatiling aktibo hanggang sa ngayon. Iba't ibang sekta at bagong relihiyosong kilusan. Bukod sa mga pangunahing relihiyon, mayroon ding mga sekta at bagong relihiyosong kilusan sa Pilipinas na may malaking impluwensya sa ibang o sa ilang komunidad. Ito ay kinabibilangan ng mga grupo tulad ng Iglesia ni Cristo, ang Dating Daan at marami pang iba.
Okay, so para sa inyong pinatnubayang pagsasanay, pumili ng dalawang banal na aklat mula sa ating mga napag-aralan. Punan ang graphic organizer sa ibaba upang higit na maunawaan ang kahalagahan ng mga napiling banal na aklat sa pananampalataya. So maaari kayong gumamit ng mga map-, ng mga mapagkukunang, ah, mapagkukunan sa internet upang masagutan na ito. So mula sa ating ibinigay kanina, pumili lamang ng dalawa at ibigay kung ano ang nilalaman nito. Para sa paglalapat at pag-uugnay, isulat sa loob ng gitnang bilog ang banal na aklat sa iyong kinabibilangang pananampalataya. Isulat naman sa mga linya ang mga aral na natututunan mo sa pagbabasa at pag-aaral nito. Maaring magdagdag ng linya sa paligid ng bilog. So dito, ah, kung ano yung inyong kinabibilangang, ah, relihiyon, okay, doon yun ang inyong isusulat at ilalagay kung ano yung mga natutunan dito. Okay, para sa ating kaugnay na paksa na ikalawa, no, o ikalawang kaugnay na paksa, narito yung mga alituntunin at pamantayan sa kahalagahan ng banal na aklat. So isulat sa harapan ng larawan ng aklat ang tawag sa pangalan o tawag o pangalan sa banal na aklat na kinabibilangang relihiyon. Isulat sa unang kahon ang kahalagahan nito sa iyong pananampalataya at sa ikalawang kahon naman ay ang alituntunin sa pangangalaga o pagbibigay halaga dito. Para sa ating ikalawang pinatnubayang pagsasanay, itugma ang katawagan sa banal na aklat sa bawat relihiyon. Okay, so ano ba yung, ah, sa Kura-, yung Quran, Tanakh, Vedas, Biblia at Tripitaka? Para naman sa ating ikatlong araw, tumungo na tayo sa ikatlong kaugnay na paksa at ito ay ang kahalagahan ng banal na aklat sa espiritualidad ng tao. Ang banal na aklat o mga sagradong teksto o sulatin ay may mahalagang papel sa pananampalataya ng maraming tao kasama na ang pamilyang Pilipino. Narito ang ilang mga halimbawa ng kahalagahan ng banal na aklat sa pananampalataya. Una, nagsisilbing gabay sa pananampalataya. So ang banal na aklat ay naglalaman ng mga aral, turo at gabay sa pamumuhay na nagmumula sa pinaniniwalaang Diyos o mga banal na nilalang. Ito ang nagbibigay liwanag sa mga individual tungkol sa tamang landas ng moralidad at pagpapahalaga. Okay. Letter B, nagbibigay daan sa pagpapalalim ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng pag-aaral at pag-unawa sa mga teksto ng banal na aklat, ang mga tao ay nagkakaroon ng pagkakataong palalimin ang kanilang pananampalataya at personal na ugnayan sa kanilang Diyos o Diyosa.
Letter C, nagsasaad ng mga paraan ng pagbibigay galang at pagsunod. Ang mga banal na aklat ay naglalaman ng mga batas, kautusan at mga payo na dapat sundin ng mga mananampalataya. Ito ang nagbibigay ng batayan para sa tamang pag-uugali at pakikisama sa lipunan. Letter D, nakakapagbigay pag-asa. Sa mga panahon ng pagsubok at pagdurusa, ang banal na aklat ay nagbibigay ng konsolasyon at pag-asa sa mga mananampalataya. Ang, ang mga salita ng pag-asa, pagmamahal, at pangako ng biyaya ay nagbibigay lakas sa mga naghihirap. Letter E, nagpapaalala ng mga paraan ng paghahanda sa mga seremonya at ritual. Ang mga banal na aklat ay naglalaman ng mga gabay para sa mga seremonya at ritual ng pananampalataya, tulad ng mga kasal, binyag at iba pa. Ito ay nagtutulong sa mga mananampalataya na maging maayos at makabuluhan ang kanilang partisipasyon sa mga seremonya. Para sa ating pinatnubayang pagsasanay, so kayo ay magkakaroon ng pangkatang gawain. Okay, so sa bawat pangkat, uh, inaasahan na maipapakita ang kahalagahan ng banal na aklat sa pananampalataya ng tao gamit ang gawaing uh, naatas sa kanila. So maaari kayong gumawa ng tablo, pagsasadula, paggawa ng awitin at paggawa ng tula. Para naman sa ating ikaapat na araw, matapos mong malaman ang kahalagahan ng banal na aklat sa pananampalataya sa kinabibilangang relihiyon, mahalaga din na malaman mo ang wastong pangangalaga at paggalang dito. Ang wastong pangangalaga at paggalang sa mga banal na aklat ay mahalaga upang maipakita ang respeto at pagpapahalaga sa mga sagradong teksto ng isang relihiyon. Narito ang ilang mga paraan kung paano ito maipapatupad. Una, panatilihin ang kalinisan at kaayusan nito. Ang mga banal na aklat ay dapat panatilihing malinis at maayos. Dapat itong ilagay sa isang lugar na malayo sa dumi at alikabok upang mapanatili ang kalidad at integridad ng aklat. Siguraduhin na walang nakatuping pahina o matigas na bagay na nakaipit sa loob na maaaring maging dahilan ng pagkapilas. Sa tuwing binabasa ang aklat, iwasan din na ilapit ito sa anumang inumin o tubig upang hindi mabasa at mapunit. Letter B, maglaan ng isang maayos na taguan o lalagyan nito. Sa karamihan ng relihiyosong tradisyon, ang mga banal na aklat ay inilalagay sa isang espesyal na lugar sa loob ng simbahan, templo o altar. Dapat itong ituring na banal na lugar at igalang ng mga mananampalataya.
C. Iwasang masira o paglaruan ito. Ng mga ban-, ah, ang mga banal na aklat ay hindi dapat paglaruan, sirain o pagtakpan ng iba pang bagay. Dapat itong alagaan at pahalagahan upang mapanatili ang kanilang kabuuang pagiging sagrado. Letter D, palagian itong basahin at pag-aralan, na ang wastong pangangalaga ng kinabibilangan din ng regular na pagbasa at pag-aaral ng mga banal na aklat. Sa pamamagitan nito, ang mga mananampalataya ay nagpapakita ng paggalang sa kanilang mga aral at turo at nagpapalalim sa kanilang kaalaman sa kanilang pananampalataya. Letter E, unawain at igalang ang nilalaman nito. Sa pagbasa at pag-aaral ng mga banal na aklat, mahalaga rin na maintindihan at igalang ang kanilang nilalaman. Ito ay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga aral at turo na ipinapakita sa mga teksto, pati na rin ang pagkilala sa kanilang mga sagradong mensahe. Sa kabuuan, ang banal na aklat ay nagbibigay ng gabay, inspirasyon at lakas sa pananampalataya ng mga tao. Ito ang nagpapalalim sa kanilang kaalaman at pag-unawa sa ating kinabibilangang relihiyon at nagtuturo sa kanila ng tamang pamumuhay batay sa ating mga paniniwala. Nararapat lamang ang wastong pangangalaga at pagpapakita ng paggalang dito. Para sa pagninilay sa pagkatuto, punan ang pangakong pahina sa ibaba. At para sa inyong pagsusulit, basahin at suriin ang bawat pahayag, isulat ang T sa patlang bago ang bawat bilang kung wasto ang sinasaad na pahayag at M naman kung mali. At narito ang ating susi sa pagwawasto. Dito na nagwawakas ang ating aralin para sa G M R C five para sa ikapitong linggo ng unang quarter. So maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay, pakikinig at panunood ng ating mga aralin sa G M R C para sa grade five. Nawa ay may natutunan kayo sa ating, uh, ginawang pag-aaral at nawa ay ma-, uh, ating pahalagahan ang ating banal na aklat, isapuso, no, at isabuhay ang turo ng ating, ah, banal na aklat at maging gabay sa ating buhay araw-araw tungo sa pagiging mabuting tao at mabuting mamamayan. So maraming maraming salamat. Ako si Teacher Aiza at hanggang sa huling linggo ng ating aralin sa G M R C five. Paalam!